Hello guys! Welcome to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energies? Scorpio, kamusta? Sana hoping na lagi kayong nasa mabuting kalagayan at laging kalma, laging kalma ang isipan. So maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-comment at mga nag-like at mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat po. So, Scorpio, general reading ito. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay paubaya po natin sa iba. So, titignan natin ang iyong energies mula October hanggang December. So, simulan na natin.
So, dito na Scorpio, meron kang victory pagdating ng December. Wow, I know. October. Wow. Success agad, oh, pagdating ng October. Pagdating ng November, refinement. So, naglilinis ka, nagcle-cleanse ka. Niki-cleanse mo yung sarili mo or sa bahay mo. Naglilinis ka. Kahit sa pansarili mo, nililinis mo. At nagkakaroon dito ng attraction. Attraction, ano din to manifestation. So, tignan natin. Tignan natin itong October. Kung ano-ano tong victory mo.
So, dito no, Scorpio, victory. So, ibig sabihin, may offer sa'yo, may mag-o-offer sa'yo ng mga, siguro ito yung mga, or may mag-o-offer sa'yo ng pagmamahal na medyo mabagal pa pero makakamtan mo pa rin tong pagmamahal na ino-offer sa'yo. Kahit napapagod ka na or nabibigatan ka na sa mga dinadala mo kasi nga marami kang iniisip eh. Marami kang iniisip na mga bagay-bagay na gusto mong makamtan. Kaya nakakapag-isip ka pa dito nung gusto mo pang makapag-aral, gusto mo pang, kasi mataas din ang pangarap mo, gusto mong maabot yon. Kaya may bago kang sisimulan dito na ma-explore mo pa yung sarili mo kasi nga gusto mo tong maabot tong victory mo. <clears throat> Excuse me. Gusto mo tong maabot tong victory mo kasi marami kang pangarap. Marami kang gustong maabot. Ayan no, ang dami ditong lumilipad. So, ibig sabihin, gusto mo rin, ano, gusto mo rin umangat ng umangat at makalipad kahit saan, kahit saan mo gustong pumunta, gusto mong mapuntahan ng maging magaan ito para sa'yo. At patuloy mong pinagsusumikapan ito kahit nahihirapan ka na. At talagang pilit mong kinakaya, no? Yung gusto mong maabot kasi meron kang gustong maabot na pangarap. Ito yung siguro na minimithi mo na isang victory para sa pangarap mo. No? Scorpio. So, tignan naman natin pagdating ng November.
So, dito no, Scorpio, itong refinement mo, di ba, kanina kasi refinement is, kumbaga, para tong ano eh, naglilinis ka. Nililinis mo yung sarili mo. Gusto mo ng, parang ano to eh, death and rebirth, ang panibagong umpisa. So, nagkakaroon ka dito ng, siguro meron kang agreement na gusto nyong mapag-usapan tungkol dito sa na nakukuha mo ng achievement na nag-gain mo na, na yung mga profit na nakukuha mo na, na unti-unti mo nang napipitas, nakukuha, at nagkakaroon ka dito ng pag-uusap siguro kung ano ba ang dapat gawin dito sa ma-achieve, dito sa na-achieve mong goals. At pinagpe-pray mo, humingi ka ng tulong sa iyong mga gabay kung paano mo to maisasagawa ng maayos dito sa mga nag-gain mo. Kasi siguro meron sa mga mahal mo na kailangan hindi lang isa or hindi lang siya ang dapat mong pagsabihan sa mga na-achieve mo. Siguro kailangan rin mapag-usapan yung talagang kasama mo sa buhay mo. Kailangan pantay-pantay. Kaya siguro nagkakaroon dito ng pag-uusap para maging pantay or para fair. Walang lamangan, parang ganon. Kasi siguro, syempre, dito sa pagsusumikap mo, talagang pinag-aralan mo, at talagang tiniis mo yung pagod at hirap para makamtan mo tong victory mo. So, meron na ilang tao na kailangan hindi lang isa yung siguro meron kang favoritism or meron kang close na close. So, dapat kailangan maging fair ka. Maging fair ka sa mga sinasabihan mong mga achievement para hindi siguro nagkakaroon ng selosan. Kaya humingi ka dito ng ang gabay at pinagdarasal mo kay Lord kung ano pa ang dapat mong gawin. So, tignan pa natin pagdating ng December. So, dito na Scorpio, Nagkakaroon ka dito ng give and take. Kumbaga, infinite din to, may number 8 dito. So, ibig sabihin, namamahagi ka, tumutulong ka sa mga nangangailangan, kaya naman bumabalik din sa iyo yung mga tinutulong mo sa mga pamilya mo or sa ibang tao. Bumabalik din sa iyo kasi nagsishare ka ng blessing mo. Kaya may times din na ano no, may times din na nalulungkot ka, na feeling mo, parang nawala na lahat, natapon na lahat yung mga pinagtrabahuhan mo, pero hindi naman siya nawala. Kumbaga nasa sayo lang, kumbaga iniisip mo lang yon na akala mo nawala, pero hindi mo namamalayan, binibiyayaan ka ng mga biyaya na dumarating sa'yo. Hindi mo lang yun namamalayan kasi may mga mensahe na dumarating sa'yo na kailangan mong malaman to kasi napakataas ng iyong pakiramdam at talagang nararamdaman mo kung ikaw ba ay naloloko. Kasi mataas ang iyong pakiramdam, high priestess ka, so ibig sabihin nararamdaman mo yung mga tao dyan sa paligid mo. So kaya huwag ka masyadong malungkot kasi ano ka high priestess kasi na nakukuha mo yung energy ng negative, kaya huwag ka masyadong malungkot dito. Feeling mo lang na natapon lahat, pero kayang-kaya mo pang maibalik yung mga naitapon na yan. No? Scorpio. Kaya yung itong attraction na to, bumabalik din yung mga tinutulong mo sa mga nangailangan, sa pamilya mo. Kasi itong attraction parang ano rin to eh, manifestation, na mamamanifest mo rin yung mga kailangan mo, yung mga hinahangad mo, yung mga pinagdarasal mo, nakukuha mo. Kasi <clears throat> talagang Binibigyan ka ng mga mensahe na kung ano ang dapat mong gawin. Kasi malakas ang iyong intuition. So, Scorpio, no? Yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and God bless.